Alright guys, good morning. Magandang araw sa ating lahat. So, nandito tayo sa isang resort sa Jasaan, Misamis Oriental. So ito yung view niya guys, maganda. Oo, so nature, embracing with nature tayo ngayon. Sarap ng hangin. No? Yan. Meron namang ilog sa likod nito. Ayan, oh. So, napaka-fresh ng simoy ng hangin dito mga kapatid. Yan, yung ilog. Araw Falls. Yan. So embrace lang muna natin ang ganda ng nature mga kapatid. Sarap ng simoy ng hangin. Ayan. Kasabay ng mga huni ng mga ibon na nandito. Alright? At tinutugtugan din po yan ng agos ng tubig. Ayan, so napakaganda. Sarap pa magpahinga dito guys. No? Sarap mag-relax dito sa lugar na ito. Ayan, no? Walang init. Hindi natin dama ang init ng panahon dito. Although, kita natin banda doon ay dama rin ang hagupit ng El Nino dahil mukhang wala pang ulan na dumating dito sa lugar na to. Oh, pero napakalamig pa rin. Dahil halos napaligiran tayo ng napakaraming puno ng kahoy. Ayan. Napakasarap ng simoy ng hangin mga kapatid. Kung gusto nyo mag-relax, mag-unwind. So ito yung perfect na place. So kung magtatanong kayo kung mayroon bang mapagkublihan, oo, mayroon. Siyempre, may mga cottages po yan dyan. Yan, oh. Ayan, mga cottages po yan guys. Napaka-affordable lang po na halaga. Ayan, at mayroon din pool doon banda. Oh. Medyo lumayo lang tayo doon dahil napakalakas ng music. Oo. Tayo'y mapapalo ni Lolo.
Ayan guys, ha? Napakaganda, no? Embracing with nature. Oh, so dito lang muna tayo. Enjoy lang muna natin ang ganda ng lugar na to. Ayan. Ayan, no? Habang ang mga ibon ay nagkakantahan dahil hinampas sila ng napaka-fresh na simoy ng hangin and match din po ng napakagandang agos ng tubig. Ayan. Although, mukhang hindi siya masyadong malinaw. Ayan yung tubig. Medyo malabo siya dahil meron sigurong ulan doon sa bandang bukid. Pero dito sa resort na to na ating pinuntahan ay napakalinaw ng tubig. So, sarap maligo. Ayan. Kaya na tayo maligo dahil galing tayo sa biyahe. Nagpapalamig muna tayo sa gilid. Ayan. Alright. Oo, embrace muna natin ang nature. Mga niyugan, kawayanan. Oo, at dyan banda mga kapatid, dyan nila kinukuha ang source ng tubig na siyang nilagay nila doon sa swimming pool. So, ibig sabihin, yung tubig na ginamit nila sa pool nila ay napakalinis dahil galing siya talaga sa bukal or galing talaga sa spring. Ayan. Alright. Napakaganda. Oo. So, embrace lang natin ang nature dito mga kapatid, napakaganda. Habang tayo ay nagpapa-relax dahil sa city ay napakainit. So, lumipad tayo, tumakbo tayo dito banda. Dahil napaka-fresh, malamig. At perfect po sa pag-unwind. Ayan. Alright.
So ayun mga kapatid, maraming salamat po sa inyong panonood sa video natin na ito ngayong araw na ito. Ayan, once again, this has been your friend Walbur. Thank you so much guys for watching. God bless and take care everyone. Love you all. Bye-bye.